Makasaysayan na magiging pulong ng tatlong lider ng Pilipinas, Amerika at Japan. Kabilang sa tatalakayin ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea.
Sa kabila niyan, iginiit ng Pilipinas na hindi ito dapat masamain ng China.
At live mula sa Washington D C sa Amerika, nasa frontline na balitang yan si Shyla Francisco. Shyla, kailan eksakto mangyayari ang trilateral meeting dyan sa White House?
Bok, Ruth, alas tres ng hapon dito sa Washington D C o alas tres ng madaling araw dyan sa Pilipinas, magsisimula ang kauna-unahang trilateral summit ng U S, Japan at Pilipinas.
Maituturing na makasaysayan ang paghaharap nina Pangulong Bongbong Marcos, U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa isang trilateral summit. Malaki umano ang maiaambag nito sa pagresolba ng magkakaalyadong bansa sa mga isyong kinahaharap ngayon ng rehiyon.
This meeting is uh, not only important, but it is also significant in the sense that the President, who has always believed in multilateral approaches to any of the issues surrounding our challenges that we face in the Indo-Pacific region, is exactly what, uh, the, what we're going to be doing here in Washington, D C during this summit.
Kabilang sa inaasahang matalakay ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea kasunod ng pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas at kung paano isusulong ang kooperasyon ng mga bansa sa pagresolba sa isyu ng agawan ng teritoryo. Ngayon pa lang, nagbabala ng Pilipinas na hindi dapat ito maging issue sa China.
Hindi tayo naghahanap ng away eh. Mm. Tayo namang inaaway. China now is obviously uh, is what they call a competitor of the United States, but we're not siding with the United States because of that. We are simply following what we feel is our national interest, and it now jives with the United States. Mm-hmm. That's all there is to it. It's, it's, it.
Aminado ang Amerika na nababahala sila sa mga agresibong pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas. Sa ngayon, dalawang senador ng Amerika ang naghain na ng panukala na layong magbigay ng kabuang two point five billion dollars na grant sa Pilipinas para palakasin ang depensa laban sa pangharas ng China. Sa kabila niyan, hindi raw dapat masamain ng China ang Maritime Joint Patrol ng Amerika, Japan at Pilipinas. Naglabas naman ng pahayag ang Chinese Embassy sa Pilipinas kaugnay sa umano'y Gentleman's Agreement sa pagitan nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Sabi lang ng tagapagsalita ng Chinese Embassy, dapat idaan sa mapayapang negosasyon ang agawan ng teritoryo. Pero bago yan, dapat daw munang magkaroon ng dialogo para maayos ang mga hindi pagkakasundo ng dalawang bansa. Hindi rin daw sumunod sa mga kasunduan ng Pilipinas, kaya naging mahirap ang sitwasyon sa Ayungin Shoal. Samantala, tatalakay din sa Trilateral Summit ang mga posibleng investment ng tatlong bansa. Kabilang dyan ang paggamit ng mas ligtas at mas malinis na nuclear energy Naghahanap din ng partner ang Pilipinas para sa exploration sa West Philippine Sea. Meron ding interes sa larangan ng infrastruktura, semiconductor, manufacturing ng solar panels at makabagong teknolohiya. Pagkatapos ng summit, aabot sa one hundred billion dollars na investment ang inaasahang malilikom ng Pilipinas mula sa Amerika at Japan sa loob ng limang taon.
Bok, Ruth, Bok, Ruth, bago nga magaganap ang Trilateral Summit ay nagkaroon na ng bilateral meeting sa pagitan ni Foreign Secretary, Foreign Affairs Secretary Manalo at ang Japanese Foreign Minister. Bukod dyan, anumang oras ay pwede na magsimula naman ang bilateral meeting ni uh, President Bongbong Marcos at uh, U S President Joe Biden. Bok, Ruth?
Mula Washington D C, maraming salamat, Shyla Francisco.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.